So yo, what's up mga brad? Sawang-sawa na po ba kayo sa inyong lumang box at lalo na pong sawang-sawa na po kayo sa tunog niyan? So huwag po kayong mag-alala dahil kami na po ang bahala magpaganda niyan at kami na po ang bahala magpaganda sa tunog niyan. Tulad na lang nitong isa sa aming customer, sawang-sawa na po daw siya sa porma sa kaniyang lumang box at dinala po niya dito sa amin at papalitan ng ibang design na speaker box. Ito po ang kaniyang lumang speaker box. Gusto po niya papalitan ng ibang design sa speaker box at ang sabi pa niya, kayo na po ang bahala kung ano po ang maganda at ano po ang magandang tunog. So ayan, kung makikita ninyo yung luma niyang speaker box, linagyan po sa mga bata ng mga nagkaiba-ibang klase sa plastic. At ito po ang ipinagpalit namin sa kaniyang lumang speaker box. Ito po ang naisip namin na design dahil ang sabi po niya, yung maganda video okayhan. Ang dinagdag po namin yan ay ito lang pong driver unit. So yo, what's up mga brad, gusto nyo bang makinig nitong sound test sa aming D twelve dual three-way? Sa hindi pa nakaalam kung ano po ang nakaload dito, ito po pala ay D twelve na three hundred po bawat isa. So ngayon pakinggan na naman po natin yung sound test nito. Actually box lang po ang amin ito mga brad. Yung mga speaker na nakalagay dyan ay galing po to dito sa lumang box ni Mister Customer. So ayan po ang kaniyang lumang box.
From the beautiful islands of Zambales, this is Michael Audio Lights and Sound.
Kung magbago na dahil sa'yo, minamahal kita.
So yo, what's up mga brad, mao din ang mga lakaw nako kahapon.
So yo, what's up mga brad? So ngayon may isi-set up na naman po kami itong apat na D twelve mid-high bullet.
Una na akong lakaw mao ang pag-deliver aning duha ka D twelve dual three-way diri sa Cute Cebu City.
So at ito po ang nakaload P E one two fifty at itong driver unit na B C S four fifty.
Unya gikan ko diri sa Cute Cebu City, ning laos ko dito sa Pier Uno kay nag-shipment pod mi aning usa ka buok ampli cabinet padung dito sa Iligan City.
So ngayon isauli muna namin itong takip sa likod para makasound test po tayo mamaya. So ayan, tapos na po namin na ikabit yung takip sa likod. I-plaster po muna natin to.
Unya pila ra may istorya, ning hapit pod mi diri sa ning hapit pod mi diri sa Advance Electronic kay nagkuha mi aning order ni Mister Customer Mister Humphrey Ruiz ng Palompon Leyte.
So ayan po ang sa likod.
Unya gikan mi diri sa Advance Electronic, so ning lahos pud mi diri sa baligyaanan og mga pintal kay nagkuha pud mi aning among order nga duha ka karton. So klase-klase po ang mga Ang mga sulod ani na pintal. So gikan mi diri sa baligyaanan og pintal, ning lahos pud mi diri sa baligyaanan na pud og marin kay naa pud mi gi-order nga kinse ka pligo. So mao ni ang dala namo sa among pag-uli, usa ka D E T na live tsunami eighteen K og kaning duha ka karton na mga klase-klase pod ang sulod sa mga pintal.